Sir R P, ano ba unahin ko? Magkabahay ba muna o magkanegosyo? Ganda araw po, ako po si R P na Gym Depot. So, may mga nagpapatulong kasi sa atin. Ah, nagtatanong kung paano gagawin magtatayo ng gym business. So, isa sa mga nag-P M sa atin, si Sir Robert. So, tinanong niya tayo. So, O F W si Sir Robert. So, matagal na po siyang, matagal na sila ng pamilya niya na nangungupahan ng bahay. So ngayon, nakapag-ipon na po siya ng pera pang down payment para doon sa property na gusto nila. Para hindi na sila uupa, tapos ah, kanila na yung sariling property. Kasi, panoorin niyo itong, ano, itong, itong, ah, video na to.
Yung bahay ko, kung binili ko lang siya at inutang sa bangko, tapos tinirhan ko lang siya, nabuhay ako ng komportable, bilang negosyante, hindi siya asset. Bakit? Kasi lumalabas din yung pera nun. Nagbabayad ako monthly amortization, magbabayad ako amilyar. Yung bahay kasi, kaya lang sinasabing asset yan kasi tumataas yung value. Tama naman yun, tumataas yung value. Pero sa point of view ng negosyante, ang tawag dyan is paper gain. Okay, nabili ko ng isang milyon tong property na to. Tapos ngayon, after five years, two million na. Di ang laki ng kinita ko. Paper gain po yun. Kumbaga, kumita ka sa papel. Marirealize mo lang yung kita na yun pag nabenta mo na yung property. Ang tanong ngayon, yung isang milyon ba na pagkabili mo at isang milyon na kinita mo doon sa property na yun, yung increase ba ng sale, yung increase ng value, nagagamit mo siyang puhunan sa negosyo? Hindi, di ba? So yun yung sinasabi namin na sa point of view ng negosyante, oo, kumita yung value ng property, pero hindi namin napapakinabangan yung value nun. Not unless isinanla mo ngayon sa bangko at ginamit mo sa negosyo.
Sinabi ko kasi dun sa video na yon, yung bahay kasi hindi siya palaging asset kinoconsider. Oo. So ito yung paliwanag ko dyan. Yung asset, yung bahay kasi, para maging asset, kailangan pakinabangan mo to. So dapat kumikita rin siya ng bahay. Pero take note, ito yung sinasabi ko na asset, yung bahay nagiging asset sa perspective ng negosyante. Pero iba po ang, ang, ang perspective ng accounting, ng bookkeeping pagdating sa asset and liability. Pero walang mawawala sa inyo kung maniniwala kayo sa akin at i-consider nyo na liability ang bahay pag hindi kumikita. Okay, ganito. So sabi ko kay Sir Robert, tama naman niya Sir Robert, maganda lahat tayo nangangarap magkaroon ng sariling bahay. Pero pwede rin naman tayo magkaroon ng negosyo at pagpakinabangan yung bahay na yun. Papaano ito ngayon yun? Kagaya ng itinuturo ko sa mga anak ko, lagi ko sinasabi na yung unang bahay nila, huwag nilang i-consider yon na permanente at panghabang buhay na bahay. Bakit? Kasi yung bahay na umpisa na gagawin nila, pwede kasi gawin simple lamang. Pwedeng gawin pagkakakitaan yung ilalim, tapos yung taas, doon ka nakatira sa bahay. So itong suggestion ko na to, Applicable po to sa lahat ng negosyo na pwede ilagay sa bahay. So again, uh, lagi tayo kinukumpara sa itlogan, sa tapsihan, sa bigasan. Pwede niyong ilagay yan doon sa bahay na yon. So Sir Robert, ito yung suggestion ko sa inyo. So kung may budget ka pambili ng property, pang down payment, why not ibilin mo talaga yon, yung property na yon. Pero ito gawin mo. Uh, instead of bibili ka ng mga uh, property sa subdivisions, pwede rin naman yon, pero mas practical kung bibili ka ng lupa lang. Tapos iutang mo naman sa bangko yun eh. So ngayon, may pan-down payment ka sa bangko para sa property na yon, patayuan mo ng bahay. Pero gawin mo yung construction ng bahay, yung ilalim, open space lang halos. Kumbaga parang poste-poste lang. Tapos walang partition. Maglagay ka ng provision para sa maliit na, na C R. Okay. So doon mo ilagay yung negosyo mo. So ito, applicable sa lahat ng negosyo. Kung gusto mo maglagay ng tindahan sa baba, mag, maglagay ka ng tapsilugan, ng itlog, at bigasan, et cetera, et cetera. Pwede yon. Pwede ka rin maglagay ng gym sa ilalim. Okay. So, kung ngayon ka pa lang nanonood sa, vid- sa, sa mga videos ko, ang kagandahan kasi sa gym, isang beses ka lang mamumuhunan, kahit isang, kahit isang buong barangay, kaya mo ilibre nang hindi ka malulugi sa inventaryo. Panoorin niyo yung mga videos ko na yun. So ngayon, kung may business ka sa ilalim, maganda rito kasi si Sir Robert, nasa abroad. Okay, so ngayon, nagpapadala si Sir Robert ng pera sa pamilya uh, para sa pang-araw-araw na gastos nila, kasama na yung upa. So ngayon, kung uutang sa bangko at bibili ng bahay, tapos yung ilalim, gagawin pang negosyo, eh, yung mismong negosyo na yon, may posibilidad na yun na mismo ang magbabayad ng utang ng bahay na yon, yung monthly amortization na yon. Doon ko ngayon sinasabi, mas ma-appreciate nyo ngayon yan na mako-consider natin na asset ngayon yung bahay dahil kumikita siya. Isipin mo, yung bahay mo ang kumikita para sa sarili niya para bayaran yung utang na pinambili mo doon sa bahay na yon. So yun, yun isa sa, sa mga hindi itinuro talaga nung panahon ko sa eskwelahan. So hindi tinuro sa amin yung ganyan. So pwede pala yon na magkaroon ka ng simpleng bahay sa taas, magkaroon ka ng negosyo sa ilalim. Hindi ka nalalayo eh kasi yung ganyang uh, model is matagal na po na ginagawa ng mga kapatid natin na Chinese, Filipi- Filipino-Chinese. Pansinin nyo yun sila, mga hardware, restaurant, nasa ilalim, sa taas, na andun naman yung bahay nila. Kita nyo gaano naging ka-successful tong mga taon to. Tapos ngayon, ang maganda niya, Kung si business, let's say si gym business, kumikita siya, tapos siya nagbabayad ng monthly amortization mo, doon ka nakatira, delivery na ngayon yung upa mo. Kasi di ka na naupa, may sarili kang bahay. Tapos nabayaran na ng gym business mo, yung property na yon, dito papasok ngayon yung sinasabi ko na wag mo i-consider na permanente yung bahay to. Bakit? Kasi kung nabayaran na na ito, tapos it's about time, uuwi ka galing sa abroad, pwede kang umutang uli ng property. Okay? So it's up to you. Kung uulitin mo yung proseso na gagawa ka uli ng gym sa baba, another, yung second floor, gawin mo apartment. Pwede yon. Kung, kung magtatagal ka pa sa abroad, mas practical yon. Kasi kumikita na tong unang gym mo, kumikita pa yung pangalawang gym mo, may apartment pa. Okay? Kung di ka pa nagmamadali umuwi. Ngayon, kung kaya mo pa ang tapusin uli yung hulugan doon, pwede ka bumili ng pangatlo. At baka sa pangatlo, willing ka nang mag-retire, pwede ka na magpagawa ng magandang bahay. At sino magbabayad doon sa dalawang bahay? Sa bahay na maganda na pinagawa mo, yung dalawang gym business mo, plus dalawang apartment na ngayon. Kasi may sarili ka ng bahay, so yung dati mong bahay, papaupahan mo ngayon. So ayun, yun yung pinakamagandang tip na maibibigay ko doon sa mga tao na may budget na para bumili na sarili nilang bahay, uutangin sa bangko, tapos at least hindi na manggagaling sa pera mo, sa sariling bulsa mo ang pambayad doon sa monthly amortization mo, yung gym business mo na. At, at baka matulad ka rin sa akin. Ngayon, nag-iipon ako ng gym ko. So yung Gym Republic natin ngayon, magtatatlo na, mag-open tayo sa Lipa. So hope by next year, forty-nine ako ngayon, by next year, kung magre-retire ako, siguro apat o lima na yung Gym Republic ko. So by that time, yung limang Gym Republic, hayahay naman na siguro yung buhay ko doon. So yun yung sinasabi ko na, itong gym business na to, ito yung ano eh, ito yung tumutulong sa akin. Hindi lang doon sa ano, sa pang-araw-araw. Actually, hanggang pang-retirement na yung focus ko. Pero wait, there's more. So ito, itong mga nakikita nyong mga gamit is para kay Sir Rex Taliosa ng Agusan. So ito, sa Mindanao po ang deliver natin. Kung di ako nagkakamali, si Sir Rex is currently nagtatrabaho siya. Silang dalawang mag-asawa. So good yon. Si Sir Rex at saka yung wife niya nagtatrabaho. But then again, naisip nila magtayo na sariling gym business. Kung di rin ako nagkakamali, si Sir Rex is nagko-compete sa mga bodybuilding. So yan, ano Sir Rex, malaking bagay yan. Kasi sigurado ko, dahil nagbubukas ka na sarili mong gym, marami ka mahahatak ng mga kabataan at saka mga nag-idol sa'yo. So kahit pa paano nakakasigurado ka na dadami yung ano, yung mga kliyente mo. Pero ito yung sinasabi ko.
Sir Rex, kung wala pa kayong sariling bahay ni ma'am, siguro, siguro nag-, nagtatrabaho na kayo. So kung may, kung may Pag-ibig, may S S S or G S I S, pwede kayong mag-loan. Pero I advise you, pag gagawin mo yan, siguro i, i ano mo muna, ipatakbuhin mo muna na isang taon yung gym business. Kasi kung di ako nagkakamali, naupa si Sir Rex. So hayaan mo muna tumakbo na isang taon. Tapos pag-aralan mo, oh, taon-taon, ah, buwan-buwan, kumikita ako ng fifteen o kumikita ako twenty thousand pesos. So ngayon, yung kita na yon, hiwalay na syempre yung upa. Kunyari lang, kunyari lang, sampung libo yung upa ng pwesto. Tapos, at the end of the month, nakapagbayad ng upa, may natira pang fifteen, may natira pang twenty mil sa kanya. So, bali lumalabas yun, lalabas yun parang twenty to twenty-five thousand yung lumalabas na pera, yung hawak, kinita niyang pera kasi yung ten thousand ipinambayad sa ano eh, sa upa. So, Sir Rex, after a year ng pagtatakbo nito at tingin mo, kaya mong i-replicate, it's either, it's either, ilipat mo itong gym na to doon sa bahay na bibilin mo na may gym sa baba, or yung lilipa, yung bibilin mo, magtatayo ka ng pangalawa mong branch, ba't mo iiwan to? Eh kumikita na to. Di ba? So pwede kang mag-extend doon. So Sir Rex, sana ano, uh, ginagarantiya ko sa'yo na hindi matatapos yung communication natin sa pag-deliver ko nito kasi kagaya ng ibang mga kliyente ko, ah, natutulungan ko sila mula do sa pagkuha ng mga permit up to sa pagbigay ng promo, up to do sa punto na kumikita na ng maayos. So dito sa Gym Depot, ano yan, uh, ginaguide natin yung mga kliyente. Tapos, ito yung siguro maraming umaabang sa atin. So ngayon, sa wakas, sa wakas, may nakausap tayong isang bangko, isang commercial bank, Security Bank. Okay, si Security Bank ngayon ay willing magbigay ng loan sa mga gustong magtayo ng gym business. Nagbibigay sila ng collateral loan at non-collateral loan. Okay, so sigurado ako maraming magkaka-interest dyan. So, marami nagko- uh, nagko-comment sa atin, hindi ka pa uutangin ni bangko ng walang collateral. Hindi po tama yon. So dito, uh, nagbibigay ng pagkakataon si Security Bank na magbigay sa inyo ng non-collateral loan. So, yung details, kung gusto nyo, P M nyo ako. Kasi kailangan ko personal na isend sa inyo yung detalye at ano, at ano ang sasabihin, kanino pupunta, nang sa ganon, mai-guide kayo at familiar sila sa mga produkto ni Gym Depot. Pero wait ha, hindi po ito garantiya na papautangin ka. So ito po ay kailangang uh, makapasa kayo doon sa mga requirement nila. Kung non-collateral loan, mas mahigpit po sila. Tanggapin na natin yon. Kung collateral loan, konting higpit lang yon. So Again, hindi garantiya na pag nag-apply ka ng, ng loan sa Security Bank is ma-approbahan ka kagad. So, i-P M nyo ako. I-P M nyo kami at ibibigay ko sa inyo kung ano yung kailangan nyo, yung requirements para sa collateral at non-collateral. So, Sir Rex, I hope, ano, ah, pag nag-click tong ano mo, tong uh, gym business mo, iniisip ko kasi kung sino yung client sa Valencia, si Sir James. Okay, huwag natin banggitin. Si Sir James ng Valencia, Bukidnon is government employee din. Okay, hindi na natin sabihin kung anong klase sa, sa, sangay ng government. Si Sir James, kakadeliver lang natin. Grabe, sobrang na-overwhelm <laughs> Sir James sa dami ng tao. Wala pang isang buwan, mag-e-expand na. So nakakatuwa at nakakataba ng puso. So si isa pa yan, sa Leyte, si Aeropost, yung pangalan niya sa ano, pero yan, another <laughs> government uh, worker din siya. So mga uh, confidential yung mga ano nila doon eh. Kumbaga, uh, uniform personnel kasi sila. So anyway, so si, ayun, si Aeropost, P N D na gym sa Leyte. Grabe, ang lakas din. So nakakatuwa to. Ito, puro mga government employees yung mga nakikita natin lately ng mga nagiging client natin. And I hope, dun sa mga nagiging kliyente natin, huwag kayong maging kampante. Na, na, naranasan nyo yung success, pwedeng dire-diretso yan. Like, konting tiis lang, kagaya ko, ipon-ipon para makabuo ng pangalawang Gym Republic, ipon-ipon para makabuo ng pangatlong Gym Republic. Ganyan din ang payo ko sa inyo mga kapatid. Ipon-ipon. Total, government worker kayo. Si, si Sir Rex, at saka yung wife niya, nagtatrabaho. So, iniisip ko, buhay naman sila sa sweldo nilang dalawa. So, bakit hindi, tong sweldo na itong kikitain mo rito sa gym business na to, one hundred percent mong ipunin, Sir Rex. one hundred percent lagay mo sa bangko, wala namang mawawala sa'yo eh. Tapos, after a year or two, baka kaya nang bumili yan ng pangalawang gym business. So, dalawang gym business mo ngayon na nagtutulungan makapag-ipon para makatayo ka ng pangatlo, pang-apat, panglima. Diba? So, yun yung ginagawa ko na I hope makita na ibang tao at gayahin din. Kasi kagaya na sabi ko, sa Gym Depot, tinuturo namin sa inyo, hindi lang yung mga tamang nagawa namin, pati yung mga maling ginawa namin, pinapaliwanag ko sa inyo para huwag nyo nang gawin at huwag nyo nang ulitin. So again, kung interesado ka sa bank loan, P M nyo ako, isesend ko sa inyo personally kung ano ang kailangan. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.